Hindi na nakapalag pa ang isang lalaki nang hulihin ito ng mga kapulisan sa ikinasang manhunt operation sa Bacolod City dahil sa pagkakasangkot nito sa illegal na droga. Ang balita mula kay Police Corporal Antoinette Miranda.
Huli ang isang individual na may warrant of arrest sa ikinasang manhunt operation ng Special Operations Unit six P N P D E G sa pamumuno ni Police Colonel Jose Roy M. Torchilla, S O U Commander, kasama ang Police Station seven ng Bacolod City Police Office sa Barangay Mansilingan, Bacolod City, Negros Occidental, alas dos trenta ng hapon noong June four, twenty twenty-four. Sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ni Honorable Judge Therese Blanche A. Bolunia ng R T C six Branch forty-seven ng Bacolod City, Negros Occidental. Noong March twenty-three, twenty twenty-three, huli ang isang individual para sa kasong paglabag ng Republic Act ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang naarestong suspect ay nabasahan ng kanyang mga karapatan sa wikang kanyang naiintindihan. At ito ay pansamantalang nakakulong sa detention facility ng Police Station seven, Bacolod City Police Office habang hinihintay ang commitment order mula sa korte. Nagiging matagumpay ang ganitong operasyon dahil sa determinasyon ng ating mga kapulisan sa paghuli sa mga individual na nagdudulot ng panganib sa ating lipunan. Ito ay nagbibigay ng pag-asa sa ating mamamayan at nagpapatibay sa ating paninindigan laban sa iligal na droga.
Sa mga nais magsumbong, maaari kayong mag-text o tumawag sa numerong nasa inyong screen. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Mula sa tanggapan ng P N P Drug Enforcement Group, ako ang inyong P N N Correspondent, Police Corporal Antoinette B. Miranda, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.